Unang-una mga considerations natin, unang-una target market natin. Pasok ba siya sa gusto nating market na let's say for example, mga tinapay, itong area na ito ay uh, buying, uh, pa- buying market ba ng tinapay? So yun ang unang-una. So theme natin, kapag sumali tayo sa bazaar, ano bang mga theme na gusto nating i-carry? Halimbawa, mga celebration na to mga fruitcakes. Sabi nga ni Mami Lot kanina, papasok na sa bazaar ang mga fruitcakes natin. So kumbaga, dapat you have to think of a theme or yung mga klase ng produkto na ipapasok natin sa bazaar natin. Tapos, another consideration naman, saleability. Mabibenta kaya ito? Mabilis kaya ito? Tapos, pangatlo, quality. So, kinakailangan kapag pumasok ka sa isang bazaar, kasi parang you're, you're putting your one foot forward eh. So, meaning, yung produkto mo, yun talagang maipagmamalaki mo, kumbaga that carries your name, yung quality. So anyway, dito sa Bailiwick, hindi naman question yan kasi lahat naman ng mga <laughs> produkto natin talagang quality. So kumbaga may edge na ang Bailiwickers, di ba? So yun, quality, affordability. So kapag sumali kayo sa bazaar, alam nila ma'am yan, na kinakailangan uh, kaya mong lumaban sa market with your presyo. Hindi pwedeng ang presyo mo class A, class B. Diba? So hanggat maaari, or depende pa rin sa target market. Affordability, long shelf life, temperature requirements. Kung real buttercream yan at nasa uh, under the heat of the sun, sobrang <laughs> init, hindi po pwede yon. So, diba? So, mga considerations yun na kailangan nating uh, alamin at kailangan nating uh, i-note. So, easy to carry, easy to pack, ready, ready to eat. So, yun yung mga considerations na pwede nating uh, tignan. And another thing pala, uh, sabi nga kanina ni Miss Grace, merong mga bazaars na naniningil. Na in our case dati, uh, porsyentuhan yun, Miss Grace, eh. Parang twenty percent of our total income, uh, no, gross income.
Mm.
So twenty percent kinukuha doon. Meron namang ibang bazaars na talagang uh, nagre-rate talaga sila daily. Let's say, five hundred pesos per day. So yun yung mga bagay na yun na kailangan din nating alamin. So yun. So yun ang mga pinaka-basic. Siguro yung iba marami pang maidadagdag.